Nandito tayo sa tansuan kung saan ang mga batang ito imbis na nag-aaral ay nagtatrabaho.
Mga batang nagtatrabaho.
Magkano naman kinikita niyo dyan sa tanso?
Mababa ang kilo nga ngayon ng tanso, 250 na lang ang kilo. Pero tinatyaga namin at malaking bagay din kahit papaano.
Para makaluwag-luwag.
Sa isang araw, nakakailang kilo kayo ng tanso?
Mahirap din, minsan 2 kilo.
Saan nyo naman kinukuha yung tansong yan?
Mga Jessica Soho tayo.
Sa mga ano, silang electric pa, mga pinagagawa rin.
Sirang electric fan.
Eh, ikaw, hindi ba kayo na ano? <laughs> Ano ba ng mga magulang niyo yan?
Ay, yan!
Na nagtatanso kayo <laughs> at naninigarilyo pa kayo?
Tangina mo rin mo.
Alam ba ng magulang niyo?
Pangit eh.
<laughs> Ah.
Tanga, pangit yun. Yan.
Na? Eh, kayo, imbis na mag-aral kayo,
Gian. Gian yun tayo. No, wag yan. Tangina, nagyosi pa ako, puta.
alam ba ng mga magulang niyo pinagagagawa niyo?
Oo, alam. Kaya ako kami nagaganito para sa pagpapaaral.
Alam naman.
Alam namin may ihahangon namin ng pamilya namin sa magandang buhay.
Wala rin naman.
Ah. Eh, sa tingin, ano, sa tagal-tagal niyo na nanananso, hindi ba kayo, nagkaroon ba kayo ng ano, ng pagkakataon na masugatan kayo diyan? Hindi niyo ba alam delikado yung ganyan?
Ay, sanay na rin ho. Makadya na rin naman ang kamay namin.
Ah.
Sanay na kami dyan.
Hinano ng mga anong bagay.
Eh, hindi naman kayo na ano, halimbawa, kung sakaling magkaanak man kayo, tuturuan niyo din bang ng ganyan trabaho?
Ay, hindi. Hindi namin paparanas. <laughs> Inararanas namin ngayon.
Ah, kanino sigarilyo na naubos na? Sa iya tayo, handa na rin. Gititin mo. <laughs> Sige, hindi nagtatapos ng correspondence.